Napanaginipan mo na ba ang sarili mong kamatayan? Mga kaibigan, isa ang panaginip na to sa mga pinakanakakatakot na panaginip na maaari nating maranasan. Minsan pa nga ay sobrang linaw ng panaginip na to na talagang aakalain natin na ito ay totoong nangyari. Ayon sa dream analyst na si Laurie Lowenberg, ay meron daw apat na magkakaibang ibig sabihin ang panaginip na to, depende sa kung paanong paraan ka namatay. Una, kapag ikaw ay payapang namatay sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay kasalukuyan kang nasa proseso ng pagbabago ng iyong buhay. At ang pagbabago na to ay may magandang naidudulot sa iyo at binibigyan ka ng kapayapaan na iyong nadadala hanggang sa panaginip. Pangalawa, mga kaibigan, kapag ikaw naman ay brutal na pinatay sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay meron ding pagbabagong nangyayari sa iyong buhay, kaya lang ikaw ay natatakot sa pagbabagong ito. Natatakot ka na baka ito ay makasira sa iyong buhay o di kaya naman ay sa kaloob-looban mo ayaw mo talagang mangyari o matuloy ang pagbabagong ito. Maaaring ito ay pagbabago sa iyong trabaho, eskwela o relasyon. Pangatlo, mga kaibigan, kapag ikaw ay namatay sa panaginip at yung pumatay sa iyo ay matalik mong kakilala, halimbawa, ito ay ang iyong karelasyon, best friend o di kaya naman ay kapamilya, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, madalas kanilang bigyan ng payo na baguhin ang ilan sa mga aspeto ng iyong buhay, kaya lang ito ay hindi mo sinusunod na di kalaunan ay humahantong sa mga argumento. Ang mga pag-aaway na to ay nananatili sa iyong subconscious na nagpapakita sa paraan ng isang panaginip. Pang-apat, mga kaibigan, kung ikaw ay nagising bago ka mamatay sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay wala pang nangyayaring pagbabago sa iyong buhay o sa madaling salita, ikaw ay kontento at masaya sa kung anong meron ka ngayon. Kung titignan naman natin ang siyentipikong pananaw patungkol dito, kaya ka raw nagigising bago ka mamatay sa iyong panaginip, ito ay dahil sa physiological response ng iyong katawan sa takot na mamatay. Ang takot na to ay nagbibigay ng waves sa iyong utak na dahilan upang ikaw ay magising.
Mga kaibigan, kung iintindihin natin ang paliwanag patungkol dito ay halos iisa lang ang kanilang ibig sabihin. Ang panaginip ng iyong sariling kamatayan ay simbolo ng isang transition o pagbabago sa iyong buhay, mabuti man o masama. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi sa aking mga video, ay wag natin itong 100% na paniwalaan dahil wala naman talagang nakakaalam ng totoo dito sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.